Uy, yun! Sapul! Ang galing, G! <laughs> Dali! Sakto! Ah, ah.
Ay, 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 idol, lakas, lakas, idol, lakas.
Ah, ah. Malaki!
Ay, lakas, lakas, idol, lakas, lakas, lakas.
Malaki, malaki!
Lakas, lakas, grabe. Lakas.
<laughs> Ang galing, kulay pula!
Oh, lakas, idol, laki.
Ah, pulahan!
Lakas, idol, lakas.
Ang galing! Ang galing, ang galing, ang galing. Ayun, oh, laki, oh. Kitang-kita. Ah.
Buntot yan, sabi kayo, idol.
Buntot. Ayun, buntot.
Buntot, idol yan.
Ta tagusan, G. Wala nang kawala. Ah, wala nang kawala. Wala nang kawala.
Walang jackpot. Ay, idol, ang laki. Ang grabe, oh.
Ang laki, ang galing.
Oh.
Ah, ah.
Ay, idol, grabe, oh.
<laughs> Okay.
Ay, dali, dali.
Nice.
Idol, oh. Grabe laki, oh.
Oh, galing ni Papa G, oh.
Hmm. Nice.
Napakalapad na nadali niya, oh.
Grabe, idol. Idol.
Grabe.
Ay, kay idol eh. Sharpshooter ka eh. Alam ko idol, sharpshooter ka eh.
Galing, oh.
Ano? Puting-puti.
Puti. Kanina namumula sa ano eh.
Idol. Idol, balik tayo ron. Ang init. Ang idol, kalimitan talaga na.
Ah, ah. Laki ng tama ni Angelo Alvarez. Grabe mga idol, oh. Taas mo nga yun ang huli, G. Ay. Oh, di ba? Ah, mama, oh. Ah, grabe, sharpshooter si tropa.
Hindi chamba idol yan ha.
Hindi yan chamba.
Talagang malupit na to.
Nakita, nakita naman sa video kanina eh.
Kita naman. Yo.
Galing. Ayun mga idol.
Tatlong ito, hindi mali.
Sinuot na ni Angelo Alvarez. Dito kasi naninirahan yung mga mamaw. Ito, G, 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 G. Sa harap dito, dito. Tatlo, ayan oh.
Ay, idol, may damo, may damo, idol, may damo, may damo, may damo, may damo.
Sige. Yun! Tumalon. Sa pool, sa pool.
Sapo idol, sapo yan.
Ah, sa pool na naman.
Laki idol.
<laughs> Ang galing. Pag nakawala yan, ewan ko na lang.
Sapo idol yan. Pag, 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 tinuro mo eh.
Sa pool.
Pag tinuro mo eh. Anak idol, malakas.
Lakas din.
Malakas eh.
Ah, ah.
Oh, oh.
Ah, oh, yan na naman. Lalaki na naman. Dalawa yata eh.
Kayo.
Ay, isa lang. Kala ko na, natamaan yung dalawa.
Idol, lampasan. Saan ba?
Wala na, wala nang kawala yan. Pag lampasan na ganyan, wala na. Finish na pagka ganyan.
Buntot idol yun.
Buntot na naman.
Oo.
Oo, galing ah.
Jackpot yan. Puro buntot idol yan. Pag ako ga. Puro buntot yan. Pang interna pang international tayo idol eh.
Ang galing.
Laki idol, laki oh. Ano laki idol?
Ah, kamukha nung kanina.
Ano laki idol ng isda rito?
<laughs> Malalaki, no? Ang bilog, no?
Oh.
Ah, grabe, ang galing.
Puro buntot idol yan.
Ang galing ni Papa G.
Dapat, bunti ka na makasala pa nga eh. Buntot oh, grabe oh.
Konti na lang eh, no?
Bunti ka na. Idol.
Konti na lang. Tatanggal na. Ayun, no? Laki din. Ayun, no?
Dugtungan natin. Oh, lampasan ng tama ni Papa G, oh.
Grabe, idol. Oh.
Wala pa hong sampung minuto.
Mintis. Sa pula mo.
Nakakadalawa na siya, oh.
Oo.
Ah, ah.
Ayun, oh, dalawa, idol. Oh.
Panis na panis na ho si Jacob kay Papa G sa pagtitiksay.
Teka, <laughs> hindi naman, hindi naman. <laughs> Tsamba lang, idol.
Oh.
Tsamba lang.
Pero munti ka na makawala yan, ano.
Hmm.
Mapupunit na yun tiyan. Ay, yung ano eh.
Eh, hindi, idol, hindi makakawala. Ang tibay.
Hindi, matibay.
Matigas. Buto to eh.
Ah, sa palikpik pala eh.
Buto, hindi kaya. Parang bumula yung aking dali ah.
Laban ten minutes, oh. Ayun, dalawa. Nice one, Papa G.
Nice.